But ma'am, you're also included po, no, sa complainant?
Part of the complainant.
Complainant din po kayo, ma'am?
No, I did not sign as a complainant. I'm supporting this move, and at the same time, I was designated by the group as a spokesperson.
Akala namin, madam, ikaw ang nag-file ng impeachment para kay Vice President Sara. Yun pala, designated spoke ka lang nila. Talino ka rin, no? Kasi nag-spoke ka lang sila kasi alam mong walang katibayan ang kaso ninyo. Nasa COA pa yan eh, hindi pa tapos. Hindi pa kayo mga grupong tanga. Abogada ka naman sana, alam mo, inadvisean mo muna sila bago atat na atat ka rin. Spokesperson, nakakahiya para sa'yo, abogada ka pa naman. Tapos hindi pa sa COA. Kaya, yung tinanong ka ng reporter, ikaw ba isang complainant? Ay hindi ka complainant. Ikaw lang designated spokesperson nila. O, hindi ka talaga complainant kasi nahihiya ka na mag-complain dahil alam mong wala na walang prueba, paninira lang talaga yung sa inyo. Ay, nako nimo, madam. Tumigil ka, De Lima.